Miles Ocampo at Bossing Vic Sotto, tawang-tawa sa ginawa ni Maine. Ryzza Mae Dizon may big announcement sa Eat Bulaga. Ginulat nga ni Ryzza ang lahat, at napatawa na lang din nga, matapos nitong sabihin sa kanyang Mommy Riza, na mag-aasawa na raw nga siya next year. Nagsimula nga yan, sa segment na Gimme 5, kung saan ay dahil Mother's Day special ang Eat Bulaga, ay ang mga naglaro ay sina Carren at ang kanyang Mommy Marmie. Si Ryzza at si Mommy Riza. At si Miss Tina Paner, kasama ang kanyang anak na si Shane. Na matatandaang, nag-guest na rin siya noon sa Eat Bulaga, noong December 24, 2019, kasama din ang kanyang Mommy Tina Paner, sa segment noon ng Eat Bulaga, na Bawal Judgmental. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay habang nagbibigay ng message si Ryzza sa kanyang Mommy Riza, ay pabiro nga nitong sinabi, na next year daw ay mag-aasawa na siya.
Siya nga pala, next year mag-aasawa na ako, ma.
Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ng kanyang Mommy Riza. Sagot pa nga dito ni Ma'am Alan, na wala pa nga daw boyfriend si Ryzza, eh mag-aasawa na agad. Sa first round nga ng Gimme 5, ay tinanong ni Boss Joey dito si Mommy Riza, kung ano nga daw ang masasabi nito, na mag-aasawa na ang kanyang anak na si Ryzza. Sagot naman nito na, "Eh Boss Joey, wala pa pong nanliligaw eh, paano po kaya?" Kaya naman ay makikita ang mga nakakatawang reaksyon nila dito, lalong-lalo na nga si Ryzza. Hindi pa nga sila nakapasok sa second round, dahil mas mabilis na nakahula si Mommy Marmie, kaya naman, ang Team Paner at ang Team Ice Troop ang nakapasok sa second round. At dahil walang nasagot ang Team Paner sa jackpot round, bilang katuwaan ulit, ay pinalaro ulit ang Team Dizon sa isa pang jackpot round. Na kung saan, ay nakasagot nga si Ryzza dito, ng two words. Na milk at neck. Biro pa nga ni Boss Joey dito, bago magsimula ang jackpot round kay Ryzza at kay Mommy Riza, na parang regalo na daw nila ito kay Ryzza, sa kasal nito. At dahil joke o biro nga lang ito ni Ryzza, ay makikita ang nakakatawang reaksyon niya dito, matapos itong sabihin ni Boss Joey sa kanya.
May sinabi pa nga si Tito Sen dito, na dahil two words lang ang nahulaan ni Ryzza, at hindi nakuha ang jackpot, ay hindi pa nga pwedeng mag-asawa si Ryzza. Makikita pa nga ang nakakatawang reaksyon dito ni Ryzza, na tila nanghihinayang na hindi siya naka 3 words. Pabirong nag-request pa nga ito ng isa pa, matapos itong sabihin ni Tito Sen sa kanya. Mababasa pa nga ang mga reaksyon ng mga netizens, matapos sabihin ni Ryzza, na mag-aasawa na nga siya. Samantala, muli na namang lumabas ang kakulitan ni Maine at Miles sa Eat Bulaga. Kasabay ng pagpapakilala sa mga bagong looks ng mga singing gal sa segment na Periphy, na isa din talaga sa mga kinatuwaan ng mga netizens. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nangyari nga iyan, matapos nilang pasayawin ang mommy din ng Periphy player, na tila nakulangan nga sa energy si Maine dito. Kaya naman ay humataw na naman si Maine, kung saan ay talagang matatawa ka na lang sa sayaw ni Maine, dahil sa sobrang hataw nga nito, ay tila makabalang buto na nga din ito, parang contortionist ba. Makikita pa nga ang reaksyon dito ni Bossing at ang Periphy player, matapos itong gawin ni Maine. Makikitang nagulat pa nga si Miles dito, nang lumingon siya kay Maine. Naglakad pa nga ito, habang ginagawa pa rin ang kanyang sayaw. At tila ginaya na naman si Singing Queen Anne, o ang mga galaw o kilos nito bilang Singing Queen. Kaya naman, ay makikita din ang naging reaksyon niya dito, matapos na naman siyang gayahin ni Maine. Na matatandaang, ginawa na rin ito ni Maine noong Martes May 7 lang, at ginaya nga si Singing Queen Anne. Nangyari nga iyan, matapos nilang hamunin si Anne, na makikita pa ngang lumapit pa nga siya kay Maine, kung saan ay dito na nga nagsimulang ginawa ito ni Maine.
Nagulat pa nga si Miles nang makita niyang ginagawa ito ni Maine. Dito nga ay makikitang ginagaya na ni Maine si Singing Queen Anne, kung saan ay sabay na sabay at parehong-pareho na nga sila ng ginagawa. Kaya naman, ay makikitang tawang-tawa na nga si Miles at Bossing, ganun din naman ang mga studio audience na kasama nila. Hanggang sa ginawa na rin nga ito ni Bossing. Na dahilan nga para makita ang nakakatawang naging reaksyon na ito ni Singing Queen Anne. Ganun din naman, si Maine at Miles. Samantala, narito naman ang mga reaksyon ng mga netizens sa ginawang ito ni Maine, ngayong May 11, sa kanilang YouTube livestream. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?